Uy! Hey! <laughs> Hello guys! Meron akong ipapakita. Wow! Bigay, bigay. Nagulat ako. Inabot na lang sa akin doon sa tindahan. Sabi, oh, sa'yo to. Ganon. Sabi ko, bah, nag-abala pa. Wow. Thank you sa nagbigay. Ah, di ba? Ano tong mga to? Tingnan natin. Ano to? Tingnan natin, ano to?
Tanggalin mo yung red na.
Lock niya to? Wala. Wala sa bundok to eh. Ah, sticker. May sticker siya. Ano siya? Para siyang coconut. The coconut nut is a giant nut. Tingnan natin ito isa.
Too much, you get very fat.
Ang galing naman. Ito yung lock niya. Ang galing ng lock. K3 Specials.
Mag-computer ka, mag-computer ka.
Pupunta ko na ako.
Saan ba ito nabili?
Laro kami ng
Pag nag-chat ako, uwi.
Oh. Ano ito? Ano to, Joyce?
Brownies.
Brownies. Ah, brownies. Hindi kasi ako mahilig sa mga ano, mga dali.
Umalis ka dyan, ibibigay ko sila.
Thank you, guys.
Ito pa. Ano to? Brownies din siya, brown. Brownies din siya, brown. Oh. Natural ba brown siya, no? Brown. <laughs> Kaya siya tinawag na brownies. Brown. Ganun ba yun? Saan ba nakuha yung pangalan na brown? Brownies.
Maingin ko siya.
Dahil ba sa brown siya?
Naaksayado mo.
Kanino to?
Ewan ko, di naman ako nagpansit canton.
Di ba? Tikman nga natin.
Ay, cake pala siya.
Para siyang lemon square. <laughs>
Uy, bakit dadalhin? Matigas ang mukha mo.
<laughs> Ang talagang brownies, di ba yung ano, Joyce?
Para sa akin yan. Hindi sa Sa akin binigay yan kasi tinulungan ko yung tao.
Ah! Ito ang gusto ko.
Ginawa mo?
Tikoy?
Magkano ang pera? Sige.
Ano ba to, Joyce? Tikoy? Huy!
Tikoy. Di ba ang brownies, Joyce, is medyo madikit?
Kanin.
Malagkit? Hindi, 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 hindi. Brownies, yung brownies. Medyo ayan, parang lemon square. Ito yung gusto ko. Wow. Tikoy. Oh, nung nasa Quiapo ako, at saka sa Tondo ako, lagi to. Lagi kong binibili to. Kasi meron talagang bilihan dyan sa Quiapo, dyan sa likod ng simbahan. Simbahan ng Quiapo. Meron talagang nakapwesto dyan na parang kainan. Ito talaga ang tinitinda niya.
Bitawan mo, tapos manahimik ka doon. Binigyan ka Na, manahimik ka na doon.
Sarap. Nagbababay na. <laughs> Bye-bye, guys. <laughs> Malagkit, maano siya. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Maraming salamat sa nagbigay. Bye-bye. Ganun pa rin. Ayaw mamatay. <laughs>